Hello everyone! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Masaya yung ating mga gathering, kaya pinapaabot namin yung aming masayang pagbati sa inyong pananatili sa daan ni Jehovah. Keep up the good work. Mga kabataan at kabataan ng puso, panatilihin ang ating goal. Hanggat masaya si Jehovah, tayo rin magiging masaya at merong tiyak na sigurado. Hindi tayo magsisisi sa ating mga daan. Wala tayong pagsisisihan basta para kay Jehovah. Keep up the good work. Stay focused. At huwag kakalimutan, hanggat masaya si Jehovah, magiging masaya ka rin.
Agnayans, gusto ko din samantalahin ang pagkakataon ang makapagbigay sa inyo ng mensahe sa ganitong okasyon. Masaya kami na makita na magkakasama ang mga kabataan sa atin, na marinig ang iba't ibang mga goals na gusto nyong abutin. Malaman na sa puso nyo, si Jehovah ang pangunahin. Maraming mga hamon, maraming mga tukso, andyan yung malaking impluwensya ng sanlibutan, pero sa kabila nito, nakapagpapatibay ang inyong kasagisigan. Ang patuloy na pagsuporta sa gawaing paglilingkuran na ginagamit ang panahon ng kabataan sa pinakamahusay na paraan. Agnayangs, pagpapala kayo sa kongregasyon. Malaking tulong para sa ating higit na pagsulong. Kaya dahil sa Agnaya kayo kabilang, tanggapin ang aming pasasalamat, mahal naming Agnayans.
Agnayans, nakakatuwa naman na kayo ay nagkasama-sama. <clears throat> Sana laging ganyan ang maging attitude niyo at sana magkaroon kayo ng goal kung paano nyo pa mapapasulong yung kanyang mga espiritualidad. At yan ang inaasahan sa inyo ni Jehovah. Kaya sana magkaroon kayo ng goal na maging auxiliary pioneer, regular pioneer, o kaya ministerial. At na marami, marami sa inyo ang may potential. Kaya sana yun yung kinakailangan maging tunguhin. Inaasahan kayo ni Jehovah.
Okay, sa inyo mga giliw na mga kabataan, nais namin sabihin sa inyo ang aming lubos na pasasalamat dahil sa inyong maibigay suporta sa mga gawain ng kongregasyon. At nais din namin pasalamatan ang inyong napakabuting pagkilos may kinalaman sa ating mga gawain pangkaharian. Kaya nawa, patuloy niyong gawin ang mga bagay nito ayon sa mga sinasabi ng ating kasulatan at patuloy na maging masikay kayo sa pagkuha ng kaalaman na gagamitin natin sa pagbibigay ng pansin sa mga taong nagnanais na makaalam pa nito. Kaya sana, nawa, tayong lahat ay maging magkaroon ng mabuting pagsulong sa mga bagay na tinatahak natin. Ngayon mga kabataan, maraming maraming salamat sa inyo at naway patuloy niyong gawin ang mga mabuting bagay na ito. Muli po, nais namin kayong pasalamatan sa lahat ng inyong <coughs> pagkilos na ito. Ngayon, maraming salamat.
Generation. Happy gathering sa inyong lahat at congratulations sa inyong event na ito. Salamat sa lahat ng mga nag-effort para maging matagumpay ang inyong gatherings. At kami ay masaya na gawa ninyo ang gatherings na ito. Malaking tulong yan para kayo ay mapasigla sa espiritual. Malaking tulong kayo sa kongregasyon. Kayo ang mga future elder, future pioneer, at future Bethelites. O, marami kayong mga pribilehiyo na nakabukas sa inyo. Patuloy lang kayong magsikap na maglingkod at magpatibay ng inyong espiritualidad. Manatiling malapit ang inyong ugnayan sa isa't isa. Kayo ang pinaka-puwersa ng agnaya. At malaki ang inyong maiko-contribute para sa higit pang ikasusulong ng ating kongregasyon. Panatilihin nyo lang ang inyong mga pagsisikap sa inyong mabuting kaugnayan, sa inyong mga pamilya, at kayo bilang mga magkakaibigan ay manatili kayong intact at maging masaya sa paglilingkod kay Jehovah. Muli, maraming maraming salamat sa inyo at congratulations sa inyong event na ito.
Magandang hapon mga kaagnayans. Sana'y magustuhan ninyo ang mga paghahanda na isinagawa ng inyong ate at kuya, mga magulang, para kayo ay paglaanan ng isang simpleng gathering sa hapon na ito. Yan ay tanda at pagpapakita ng taos-pusong pagmamahal namin sa inyo. Mga kabataan, ang mensahe ko sa inyo, katulad ng tinalakay nung nakaraang asembleya, purihin niyo na si Jehovah sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng panahon, kahit pa kayo ay mga bata pa. Tutulong yan para hindi kayo mabudol ng sanlibutan. Hindi kayo mabudol, hindi kayo ma-scam. Tulad ng binabanggit din ng Ecclesiastes 11:1 o 12:1, hanggang nasa panahon ka ng kabataan, kalakasan, paglingkuran mo na si Jehovah. Bago pa dumating ang lahat o huli na ang lahat, na meron ka na mga iniindang arayti sa katawan at saka mo paglilingkuran si Jehovah. Ngayon pa lang mga kabataan, patuloy niyo nang practicein ang pagmamahal at pagtitiwala kay Jehovah. Sigurado, hindi kayo magsisisi sa huli. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Ingat!